Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay dadako tayo ngayon sa hatol ng tao kung sakali siya ay mag-aayuno ng dalawang araw o isang araw bago pumasok ang Ramadan dahil siya ay nagdududa na baka pumasok ng Ramadan. Halimbawa, sa isang tao na nasa liblib na lugar, hindi niya alam kung paano titingnan kung kailan papasok ang Ramadan. Mayroon siyang kalendaryo na Hijri calendar, pero nagdududa siya kung nakita ba ang buwan o hindi, walang makapagbalita sa kanya. So gusto niya mag-ayuno ng advance. Mag-ayuno siya ng dalawang araw o isang araw bilang panigurado na Ma, ma, makakapag-ayuno siya at makakapasok na yung buwan ng Ramadan. Ano nga bang hatol sa ganitong bagay? Yung pag-aayuno sa kadahilanan na siya ay nagdududa na baka pumasok yung Ramadan at hindi siya nakapag-ayuno dahil hindi siya sure kung nakita ba ang buwan ng Ramadan o hindi. Ang pag-aayuno sa bagay na ito, ang pag-aayuno bago dumating ang buwan ng Ramadan ng isang araw o dalawang araw, ito ay ipinagbabawal ng Islam kung ang tao ay nagdududa. Kung ang tao ay nagdududa na baka pumasok ng Ramadan tapos wala siyang mabigat na dahilan, hindi niya nakita ang buwan, walang nakapagsabi sa kanya, kaya mag-advance siya ng ayuno dalawang araw, dalawang araw o isang araw, ito po ay pinagbabawal. Bawal pong mag-ayuno ng advance bilang pagdududa sa pagpasok ng buwan ng Ramadan. Maliban sa tao na nasanay siyang mag-ayuno katulad ng pag-ayuno niya ng Monday o pag-aayuno niya ng Thursday, buwan-buwan, o kaya nag-aayuno siya ng araw-araw, alternate, katulad ng pag-aayuno ni Dawood alayhi salam, mag-aayuno ngayon, bukas ay hindi naman mag-aayuno, walang problema kung ganun. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadis na sahihain, uh, hadis ni Bukhari at ni Muslim, qala an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, la yataqaddaman la yataqaddaman ahadukum Ramadan bisawmin bisawmi yawmin bisawmi yawmin aw yawmain illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika al-yawm. Uh, huwag mauuna ang isa sa inyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa pag-aayuno ng isang araw o dalawang araw bago pumasok ang Ramadan dahil sa kanyang pagdududa. Maliban sa lalaki na sanay na siyang mag-ayuno sa bagay na ito. Hindi siya nagduda pero sanay na siyang mag-ayuno sa pang-araw-araw hanggat sa dumating yung punto na isang araw na lang ang Ramadan, nakapag-ayuno pa siya dahil tumugma doon yung Thursday na dati niyang pinag-ayunuhan o nag-ayuno siya alternate, ay nag, nagtumugma doon sa araw na yun, isang dalawang araw o isang araw bago ang Ramadan, doon tumugma, ay walang problema doon. Walang problema doon dahil hindi naman yun uh, kasama sa pagdududa sa pagpasok ng Ramadan. Uh, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung yun ang kanyang nakasanayan ay pag-ayunuhan niya ito, ituloy niya, ituloy niya ang pag-aayuno. Sinabi pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, la taqaddamu Ramadan bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu yawman falyasumhu. Huwag kayong huwag niyong uunahan ang Ramadan ng isang araw o dalawang araw maliban sa lalaking sanay na siyang mag-ayuno tapos tumugma sa isang araw o dalawang araw bago ang buwan ng Ramadan, dahil ituloy niya ang pag-aayuno dito. Bagkus, ayon pa sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ayon, ayon sa hadith ni Ammar, man sama yawma shak faqad asaba al-Qasim. Ang sino mang mag-ayuno sa araw na may pagdududa siya sa pagpasok ng Ramadan, tunay na nasuway niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bawal mga kapatid na pangunahan natin dahil tayo ay nagdududa kung bukas na ba yung Ramadan, so mag-ayuno tayo, hindi natin sure, ngayon ba ang Ramadan or bukas. So hindi po pinahihintulutan yon sa Islam na mag-advance tayo ng pag-ayuno ng isang araw o dalawang araw bilang pagpasok ng Ramadan, maliban sa taong sanay na siyang mag-ayuno bago ng araw-araw, tapos tumugma ang pag-ayuno niya ng dalawang araw o isang araw bago pumasok ang Ramadan. Meron naman tayong pwedeng pagtanungan, pwedeng mag-text, pwedeng tumawag. Ma- sa panahon natin ngayon ay uh, mahirap nang hindi natin malaman ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.